Isang mapagpalang araw sa inyo mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, umupo si Jesus sa tapat ng hulugan ng mga kaloob doon sa templo at pinagmasdan ang mga taong naguhulog ng salapi. Maraming mayayamang naguhulog ng malalaking halaga. Lumapit naman ang isang babaeng balo at naghulog ng dalawang kusing na katumbas ng isang pera. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at kanyang sinabi, "Sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong iyon ay naghulog ng higit sa kanilang lahat, sapagkat ang iba'y nagkaloob ng bahagi lamang na hindi na nila kailangan, ngunit ibinigay ng balong ito na dukhang-dukha ang buo niyang ikabubuhay." Pagsasadiwa. Sa Ebanghelyo ngayon, mapapansin ang isang matinding pagkukumpara. Ang mga mayayamang nagbibigay sa kaban ng templo mula sa kanilang kasaganaan laban sa isang balo na nagbigay ng mumunting halaga. Pinuri ni Jesus ang balo, hindi dahil sa laki ng halaga ng kanyang handog, kundi dahil ibinigay niya ng ubos at lubos ang kanyang makakayanan. Sa kanyang paglilimos sa templo, tila ba'y ipinagkakatiwala na niya sa Diyos ang kanyang ikabubuhay. Paano magiging lingid sa Panginoon ang ganitong katinding pananampalataya? Naway, matularan natin ang halimbawa ng balong hindi inaalintana ang kanyang kapakanan, alang-alang sa kanyang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Hindi importante ang ating ibinibigay, bagkus ang mahalaga sa Diyos ay ang ating kadalisayan ng puso sa tuwing tayo ay tutugon sa hamon ng pagiging mapagbigay. Lalo't higit na mahalaga ay ang lalim at lawak ng ating pag-ibig na nakalakip sa ating pagbibigayan. Mas taimtim at bukal sa puso ang pagbibigay, mas mabango at kaaya-aya ang ating handog sa Diyos.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito.
Ako po si Father Angelo Paulo Asper ng Society of Saint Paul. All for the Gospel.